Hi guys, good evening. Pahinga lang muna ako ng konti kasi medyo napagod ako sa biyahe. And may mga inasikaso lang tayo today. So, after ko manggaling ng Santa Rosa, dumiretso ako ng Biñan, diretso ako ng Quezon City. So, nakauwi ako ng magte-10 ng gabi. So, medyo napagod na. Pero actually, nakapag-shower na ako, papahinga lang ako ng konti. Maya-maya tutulog na rin. So, yun guys, look at my hair. Super dry, parang tatlong kulay, tricolor to, hindi kolores ang buhok ko. May light brown, may dark brown, at saka may gray. Puti. Ayan, so, wala na talaga. Pero alam niyo guys, dati, ang ganda ng buhok ko nung college ako. Sobrang ganda ng buhok ko. Kasi very healthy. Wala kasi mga kung ano-ano mga chemicals na mga nilalagay. So ngayon ang dami. So, nagsimula masira ang buhok ko yung nauso yung rebond. Kasi sinubukan ko magpa-rebond. And then, syempre, sa market ang hanap buhay ko. So, hindi pwedeng pa lugay-lugay si hair. So, ang nangyari, pinatuyot ko. Pag nasa palengke ako, ginaganon ko yung buhok ko. Ayun, pumangit. Kasi yun pala, ang rebond, eh, hindi pwedeng pinaganon-ganon ang hair. Tapos, pinagupitan ko ng sobrang ikli. Kasi gusto ko mawala yung mga dry, sobrang dry ng buhok. Eh, mas lalo pumangit kasi parang mukha ng walis tambong nagubat yung buhok ko. So, ayun, tiniis ko. Pahaba na ako ng buhok ulit. Pero, ipapaano ko to. Papaayos ko to kapag umabot na sa bewang. Wala pa eh. Dati lampas bewang yung buhok ko. Tsaka ang kapal. Tsaka yung mga hibla niya, ang ganda ng hibla. Ngayon, wala. Sira na. Super dry. But anyway, medyo nakaka-recover na siya. Tsaka, yan, medyo napapanot na ako dati. Pero parang kumakapal siya ulit ngayon. Mahaba ang buhok ko. Ayan. Kumakapal na ulit. Ayan ang matagal kong buhok. Ayan, diba?
So, yun guys, share ko lang naman. Kaya kayo guys, huwag kayo masyadong mag-ano na kung ano-ano nilalagay sa buhok. Nakakasira. Akala natin maganda, maganda lang sa una. Pero pag naglaon, pumapangit na siya. Mas lalo nasisira ang buhok. Instead na gumanda, pumangit pa. Kaya hindi na ako umulit magpa-rebond. No? Hindi na ako nagpa-rebond ulit kasi eto, nasisira na. Kaya tinatiyaga ko na lang siya humaba ulit. So, yun guys. Good night.